Malapit na ako umuwi sa Pilipinas pero nag-check-in muna ako dito sa hotel. And I'm very excited kasi makikita ko na uli yung mga alaga ko, family ko, mga friends, yung dati kong buhay sa Pilipinas. <laughs> Maaga pa lang, nagising na ako at nag-impake. Ako pa naman yung tipong bago umalis tsaka nag-i-impake. Kayo din ba? <laughs> Bukang liwayway na kaya nagpe-prepare na ako, papunta na ako sa airport sa mga oras na to. Dito nga pala ako nagstay sa Stay America, animal friendly sila dito. Hinatid nga pala ako ng malalapit kong kaibigang Amerikano sa airport.
Salt for snow. <laughs>
Nagulat ako sa nakita ko, napakaraming asin. Tinanong ko saan ba ginagamit to.
Wow.
Ang sabi nila ginagamit daw yan sa mga snow.
There's a lot of salt. Oh my gosh.
Abay, napakalaking tumpok nere. Grabe oh. Bundok-bundok talagang asin nila. Sa puntong ito, malapit na kami sa airport. Bago nga pala ako mag-proceed sa inspection, mag-aano muna ako, self-service, ayan, sa pag-check-in. Bago ako sumabak sa 16-hour na flight, kailangan ko muna mag-CR kasi alam nyo na, mahirap na. Nag-igib nga pala ako ng tubig kasi wala mga bidet dito sa CR nila. Kinukondisyon ko na yung sarili ko para sa napakahabang flight. Oh my gosh, 16 hours, can you imagine that? At ayan na, nagtatawag na sila, doon daw ako sa may zone 2. Kasi sa zone 1 yata pang mayayaman, yung mga business class, mga achuchuchu. <laughs> Hindi ko napansin ngumingiti si ate. I find it motivating kapag dumadaan ako dito sa may area ng mga mayayaman. Etong mga seats nila o pang business class, o diba? Siguro na makakomportable dyan, no? Sana all. Kuya, tabi tayo. Na-amaze ako kapag nakakakita ako ng airplane na ganito kalaki. Ini-imagine ko, paano kaya ito lumulutang sa ere? Sobrang bigat. Sa window seat yung binook ko kasi para nakikita ko yung tanawin ay nakakasandal din ako. Eh, ano naman, pag na CCR naman ako, mababait naman yung mga nakakatabi natin dito. Courtesy na din, 'di ba? Tinitignan ko pa lang, nangangawit na ako. Oh my gosh, 16 hours ba naman? Buti na lang maluwang yung space na iuunat ko yung katawan ko. Nagre-revolusyon na yung aeroplano, malapit na kami mag-take off. Medyo nag-anxious ako kasi itong pa-landing baka makasalubong namin, diba? <laughs> Buti na lang inantay nila makalanding. <laughs> Ito na yung moment na kinakabahan ako kapag magte-take off na siya. Feeling ko yung babagsak siya kapag nasa ere na. Pero pag nakalampas na at nasa itaas na, nasa 30,000 feet na siya, medyo kalmado na ako nun. <laughs> Bye for now, Boston. Ang dami kong memories dito. Saka na lang ako ulit bibisita kasi marami pa akong mga alagang nag-aantay sa Philippines.
Medyo kinakabahan din ako kapag makakasalubong namin yung ulap kasi malakas yung pressure, parang ang hangin-hangin, nagko-cause siya ng turbulence tulad niya, no? Kaya ako, tahimik lang ako sa upuan at inaantay ko na makaabot kami sa pinakarurok, mga 30,000 feet. Ito na yung boring na part kasi ang tagal-tagal talaga ng flight. Buti na lang mayat maya nag-aabot sila ng pagkain tulad niya, no? Ang sarap-sarap ng mga pagkain dito sa Korean Air, promise. Sa puntong ito, bandang Manitoba na kami sa Canada. Ayan, ang layo pa ng babiyahihin. Grabe. Lagi ako nakatutok dito sa mapa na to para naaano ko, nasusukat ko yung oras. Ayan, madilim na, tulog na yung mga people. Nandito na kami sa area ng Canada. Tignan nyo, walang nakatira dyan sa area na yan. Ayan, mayat maya may mga nagsi-CR. Ako naman, tinitiis-tiis ko muna kasi nahiya akong gisingin yung katabi ko. At dito ako natakot kasi ito yung area na naghihiwalay sa Pacific Ocean at Arctic Ocean dito sa may Nome, Alaska. Nagyiyelong dagat. Pero nabibitak-bitak na siya. Ayan, o, tignan nyo, nakakatakot, di ba? Ayan, o. Oh. Imagine, paano kung may monster dyan sa ilalim niyan? Di ba? Another set of meal. Nako, ang sarap-sarap talaga ng pagkain nila dito sa Korean Air. Nandito na pala tayo sa bandang Japan. Ayan, nasa bandang Japan na tayo. Nakikita ko rin to sa mapa. Ayan, o. Dumadaan tayo ngayon sa bansang Japan. Mula Boston, ayan yung tinatahak natin. Grabe, ang layo-layo na ng na biyahe natin. More than 10 hours na yan. Ayan, o. Tignan nyo. Diba? Imagine. Hindi ako makapaniwala na 16 hours tumagal yung eroplano sa ere. Yan, nasa Bering Sea na tayo. Then papunta na tayo sa Japan. Imagine. Oh, yan, malapit na, malapit na, malapit na. Ayan. Oh my gosh, salamat sa Diyos. At safe po ang ating biyahe. Ayan, nasa Tokyo, Japan na tayo sa mga oras na yan. Then ilang oras na lang, nasa Incheon, Korea na tayo. Nandito na tayo sa Korea at mag-aantay ako ng 3 oras. Antayin ko yung eroplano papuntang Manila. Ayan, nadadaanan ko na naman yung mga pangmayamang upuan. Sarap sigurong matulog dyan, ano? Kasi pwede kang humiga. Oh, pangmayaman talaga. Sana balang araw tayo rin. Ayan, oh. Tignan niyo yung mga seats nila, oh. <laughs> Ayan, palabas na ako ng airplane. Sa puntong ito, pupunta na ako sa inspection para makapag-transit na ako. Though hindi naman kailangan ng transit visa dito sa Incheon Airport kasi dito lang naman ako sa loob ng airport na to, hindi ako lalabas, kaya no need for visa na. Since wala pa kaming gate, inaobserbahan ko kung may gate na ba para pupuntahan ko na. Ayan na yung inspection area nila. So hinahanda ko na yung sarili ko kasi gwapong opa ang magkakapkap sa atin dyan. Ayan.
Sa puntong ito, nagbo-boarding na kaya nagtawag na sila para pumila. Medyo maliit tong eroplano na to kumpara dun sa una kong sinakyan. Pa-take off na siya at maya-maya lang after 4.5 hours, malapit na tayong dumaong sa Maynila. At ayan na nga, matapos ang 5 oras, nandito na tayo sa Ninoy Aquino International Airport Terminal 1. Ayan, maya-maya lang nakalapag na tayo. After ko sa airport, sinundo na ako ng mga kaibigan ko at ayan, di na ako nag-antay na matagal kasi paglabas ko, nandoon na sila nag-aantay sa akin. Another, ano na naman to, biyahe 6 na oras mula Manila hanggang Pangasinan. Ayan, inumaga na kami at maya-maya lamang masisilayan na natin ang mga 4 babies natin. Salamat nga pala sa best friend ko, sinundo nila ako. Finally, after 6 hours, nandito na tayo sa tulay. Ito yung tulay kung saan kami dumadaong. Sasakay tayo ng motorboat para maihatid tayo sa farm. At finally, makikita na natin yung mga mahal nating mga alaga.
Pagkatimbang na gano'n, ibawas yung apat. Sige na, bye-bye.
Ayan na, yung dalawa nasa labas, oh. Oh, ayan na. Ayan na. Tignan nyo na. Yung dalawa. Ang dandan na baka maputol yung ano. Ano? Inaamoy niya, oh. Wala na, kumulo na sila. Grabe, oh.
Mabuti pa para nandiyan sila. Para pag naghuhulog na.
Minion! Tara dun, tara dun! Tara dun! Bye-bye! Hello! Polo! Polo, hi! Polo! Hi! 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 Chinita! Minion! Hi! Minion, kumusta ka na? Ano? Namiss niyo ako? Renata, halika dito! Nata! Halika dito! Nata! Oh. Renata! Renata, hi! <laughs> Hi! Oh. Oh my gosh, namiss ko to. Itong mga pagkain na to. Ay, grabe, hindi na ako makapagtiis. Hindi na ako makapagpigil. Gusto ko na siyang kainin. <laughs> Kailangan magpataba ulit.